Magandang araw po sa inyong lahat. Paunawa, ang EITV po ay maaari niyong makita sa Facebook at YouTube. Okay po, para po doon sa mga baguhan pa lang na pinapanood po itong video natin, hindi pa napanood yung part 1, sana makikipanood po para mas maintindihan nyo ng lubusan yung ating leksyon ngayon. Okay? Doon sa mga marunong na ng parts of speech, maaari nyo na pong panoorin ito. Kasi simple lang naman po yung pagtuturo ko nitong video natin ngayon. So, sa part 1 po, nagbigay ako ng code para malaman natin yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita. At ipagpapatuloy po natin iyon, pero meron na po tayong idadagdag na iba pa. Okay? So, umpisa na po natin. Bali, meron po akong code na first noun o number 1 na noun. Na ang ibig sabihin nitong number 1 na noun, pag-uusapan, sumunod daw po sa first noun, ang isusunod nyong salita ay dapat linking verb, alin man sa am, is, o are. Tapos sumunod ay yung second noun o number 2 na noun, kung saan dapat yung noun natin ay patungkol sa propesyon o ibang pangalan ng ating pinag-uusapan. So, ang ibig lang sabihin noon, yung pag-uusapan natin ay ipapakilala natin sa pamamagitan ng kanyang propesyon o trabaho o kaya gagamitin natin ang kanyang iba pang pangalan para mas makilala pa siya ng lubusan ng ating kausap. Okay? And itong linking verb, yan ang tumutulong para maikonekta nyo ang pinag-uusapan at doon sa mga salita kung saan ay makikilala siya sa pamamagitan ng kanyang propesyon o iba pang pangalan. Okay po? Ngayon, ang gusto kong idagdag nyo naman ay ang paggamit ng not o hindi. Okay? So, ito po ang ating halimbawa ngayon. Si Goku ay hindi si Superman. Paano natin mai-English ito? Para mai-English po natin ito ng tama, kailangan gagamitin natin itong code na ito. Kung saan ito pong code na ito ay nire-represent o may katumbas sa bawat salita na meron tayo sa ating mensahe ngayon. Katulad nito, pag-uusapan. Sinong pinag-uusapan dito? Si Goku. Di ba po ba?
Tapos po, linking verb. Alin ang linking verb dito sa ating Tagalog na mensahe? Itong I. At paano natin isasalin itong I sa English? Mamimili kayo alin man sa am, is, o are. Ang ginamit ko ay is, ito po, para sa I, kasi si Goku ay nag-iisa lang. At ang mensahe natin ay pang ngayon. Di ba po ba? So, and makikitandaan si Goku ay isang noun, kaya maaaring gamitin din ng is. Isang noun na pang-isahan dahil si Goku isa lang ang bilang. Di ba? Isang tao lang siya. Tapos ang pinag-uusapan natin ay pang ngayon. Kaya is ang ginamit ko para sa linking verb. Okay? Sumunod daw ay itong number 2 na noun. Okay? Kung saan ay dapat ang nakalagay ay propesyon o iba pang pangalan ng ating pinag-uusapan. At yun na nga, ang ginamit ko ay Superman, iba pang pangalan o taguring doon sa ating pinag-uusapan na si Goku. Ayun. Kaya pangtatlo siya kasi pangtatlo rin itong number 2 na noun, di ba? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tapos yung bago kong turo sa inyo, yung not, hindi. Ilalagay natin ang not pagkatapos ng linking verb. Makikitandaan na yung posisyon kasi yan ang tamang pagpuposisyon noong not. Okay? So, si Goku ay hindi si Superman. Goku is not Superman. Okay po? At kung may magtatanong dyan, bakit hindi po tayo naglagay ng A o an katulad noong itinuro ko sa part 1? Kasi po, ang kasunod po ng hindi o ng not sa English ay isang noun na isang partikular na pangalan. Kapag partikular na pangalan po, ang kasunod noong not o hindi, hindi na natin kailangan maglagay ng A o an. Kasi ang paggamit ng A o an ay ginagamit para lang doon sa pangalan na hindi partikular, katulad ng tao. Diba? Hindi partikular yung pagpapangalan natin sa tao. Pag ginawa natin partikular yon, talagang papangalanan natin katulad ni Superman o Goku. Okay po? Okay po, ito naman, sumunod, si Garfield ay hindi isang tao. Isalin natin sa English. Yung pinag-uusapan muna, number 1 na N, si Garfield. Garfield, ayun po, 1N. Sumunod, linking verb, alin dito ang pipiliin? Is ang pinili ko kasi si Garfield ay isa lang ang bilang, tapos ang pinag-uusapan natin ay ngayon. Okay? So, is ang ginamit ko para sa I na linking verb. Sumunod, ay sinabi natin dito ay itong salitang hindi. So, isunod na natin yun, not. Okay? Then, ang sumunod ay isang tao. Katuturo ko lang sa inyo sa part 1 na ang ibig sabihin ng isang ay A. At ang ginamit ko ay A kasi kapag isinalin nyo sa English itong tao, ang tamang katumbas ay human, di ba? At sa pagbigkas ko ng salitang human, ang unang salitang naibibigkas ko ay salitang U, parang YU. Kung saan yung Y, yun po ay kapag Y ang tunog ng ating binigkas na salita, dapat ang gamitin natin ay A, hindi an. At itinuro ko na rin po yon sa part 1. Kaya kung hindi nyo pa alam, punta kayo sa part 1 muna, okay? Kasi yung mga nakapanood ng part 1, alam na nila ito, okay? So, ang gumamit po ako ng tao. Ang ginamit ko dito ay itong iba pang pangalan, okay? So, pinapangalanan natin yung kung anong klaseng nilalang at yun nga ay tao. At sinasabi nga natin na si Garfield ay hindi isang tao. Garfield is not a human. Okay po? Tapos, pagsasabihin natin, tayo ay hindi wrestlers, papalitan na po natin itong 1N ng 1P. Yung 1P po, alam na nung mga nakapanood ng part 1. Ibig sabihin ng P ay pronoun. Ituturo lang po natin yung ating pinag-uusapan, hindi natin papangalanan. Kasi kung mapapansin nyo, pag gumamit tayo ng noun, pinapangalanan natin, pwedeng Goku o pwedeng tao. Okay, ito, itinuturo lang natin yung tao. Diba? Tayo, hindi natin pinapangalanan yung sarili natin. So, ang tawag sa tayo ay pronoun. Okay? So, ang equivalent po ng tayo sa English ay we. Diba? Yung katuturo ko lang sa part 1. So, yan daw muna. Ang unang iposisyon daw ay pronoun na pinag-uusapan, yung we. Sumunod ay linking verb. Anong gagamitin nating linking verb? M is O R. Ang ginamit ko ay R kasi yung tayo ay marami na ang bilang. Kapag marami na ang bilang nung ating pinag-uusapan at saka pang ngayon yung pinag-uusapan natin, R ang gagamitin natin, hindi na is. Kasi ang is, pang-isahan lang na bilang ng pinag-uusapan. Okay? Tapos, isunod na natin tong hindi. Kasi yun ang batas. Pagkatapos ng linking verb, yun ang tamang oras na isunod natin yung salitang not o hindi. Yun, not. Tapos sumunod yung ano natin, number 2 na noun. Okay, pag sabing number 2 na noun, dapat nakapangalan. Kaya itong wrestlers, pangalan yan, di ba? So, yan. We are not wrestlers. Tayo ay hindi wrestlers. Okay?
Kaya naman guys, kung mapapansin nyo, napakalaking bagay po nitong ating sentence structure at yung pagkakaturo ko ng noun, linking verb at saka pronoun. Kaya sana panoorin nyo yung part 1 kung hindi nyo pa masyadong gamay. Okay? Okay, ito naman ang ituturo ko. May panibago uli ako ituturo. Pag ganito naman po ang inyong pagkakatagalog, ang una ay yung salitang hindi, tapos sumunod ay tayo, sumunod ang wrestlers. Ganito nyo naman i-English. Dapat iuna nyo yung pinag-uusapan na pronoun, ayun nga yung tayo, we. Sumunod ay yung linking verb. Kung mapapansin nyo, wala ditong salitang I, di ba? Pero alam natin yung pinag-uusapan natin. At ang pinag-uusapan natin ay itong salitang tayo kung saan ay maraming tao, pangmaramihan o marami ang bilang. Tapos yung ating mensahe ay pang ngayon, yun ay senyales na yung linking verb na ilalagay natin ay are. At huwag niyo kakalimutan, kung ang Tagalog nyo ay walang I na salita, hindi na kayo maglalagay ng linking verb. Mali po yun. Kailangan nyo pa rin maglagay ng linking verb. Kasi itong sentence structure, yan ang tumutulong sa atin para makumpleto yung ating ideya. Makumpleto yung ideya ng ating mensahe. Kung hindi nyo ito susundin, hindi kayo makagawa ng tamang mensahe. Okay? Sa English. Kaya naman, kung mapapansin nyo, dahil sa walang linking verb, pero dapat ang isunod ay linking verb, isunod nyo yung linking verb at yun nga yung are. At alam nyo na ang dahilan kung bakit are, di ba? So, we are 1PLB. Sumunod daw ay isunod natin yung hindi. Kasi yun nga yung batas, pagkatapos ng linking verb, yun, yung not. Then, ang kasunod ay itong ang wrestlers. The wrestlers. Yung wrestlers dyan, yan yung second noun, kung saan ay sinasabi natin yung profession natin. Diba? Tayo yung mga wrestlers. Okay? Yung the dyan, yan yung ang. Okay? So, kuha nyo na. Ito lang ang susundin nyo. 1P plus linking verb plus 2N. Okay? Yung P dyan, pronoun. Okay. Meron na naman akong panibagong coding sa inyo o sentence structure na dapat nyo sundin. Yung ating pag-uusapan dapat ay profesyon ang gagamitin nating salita, mga profesyon, mga trabaho. Sumunod ay linking verb. Alin man do sa is, M, O, R. Katulad kanina. Tapos yung second noun natin, Iba pang propesyon. So, ang ibig ko lang sabihin dito, dalawa ang propesyon ng tao. Yung pagpapakilala natin sa tao. Kunwari, ito, ang doktor ay isa ding pintor. So, ipinapakilala mo yung doktor kung saan, di ba, ang doktor ay isang propesyon, di ba? So, yung doktor, meron na siyang propesyon, pero meron pa siyang iba pang propesyon. Ganon naman yung pagpapakilala, di ba? Na maaari natin gamitin din. So, ganito ang code, ganito po ang sentence structure para dyan sa dalawa ang propesyon. Okay? Tapos, meron akong dagdag salita, itong to, na sa Tagalog ay ding, din, o ring. Makikita nyo kung ano ibig sabihin yan. At lagi nyo tatandaan, pag gumamit tayo ng to, pagtapos na itong ating sentence structure na 1N, linking verb, saka 2N. Saka nyo palang i-apply o isusunod yung salitang to. Okay po? And makikita na itong A o A, isa. An, isa, ang ibig sabihin, ha? Tapos yung da, ang. Okay? So, punta na tayo dito sa ating halimbawa. Pag ganito po ang inyong pagpapakilala, kung saan ipinapakilala nyo yung tao sa pamagitan ng kanyang propesyon, ito yung gagamitin natin. Kaya yung 1N, profession. So, yung profession na 1N dito, yan yung pinag-uusapan natin. Diba? Gamit-gamit yung profesyon o trabaho ng tao. So, i-apply na natin. Ang doktor ay isa ding pintor. So, ang una daw dapat natin i-posisyon ay yung 1N na profesyon. Yung pinag-uusapan natin na kung saan ang trabaho ay doktor. Ang doktor, the doctor. Okay? Sumunod po ay yung linking verb at ang ginamit syempre natin ay itong I. Ang tamang salin ng I sa English ay is kasi isa lang po yung doktor at ang pinag-uusapan natin na mensahe ay pang ngayon. Tapos po, ito po, ang sumunod po na dapat nating ilagay ay itong isa. Isa. At ang ginamit ko ay A kasi po, itong pintor, kapag in-English mo yan, magiging painter. At ang letter P po, pag ang tunog po ay consonant letters katulad ng P, A ang gagamitin mo. Kasi pag an kasi ang gagamitin natin, dapat ang tunog ng salita, yung unang letra ay dapat A, E, I, O, U. Okay? So dito, consonant letter, ang tunog ng unang letra, kaya A ang ginamit ko po. Okay? So, yan. The doctor is a Painter. Yung painter po dyan, yan yung pintor, na yan yung 2N. Yung isa pang profession noong doktor. Di ba po ba? Tapos, saka pa natin ipanguhuli itong to para sa ding. Kung sa Tagalog, siya ay pangalawa sa huli. Sa English, dapat siya yung huling-huli. Yun ang tatandaan nyo para tama po yung pagkakasunod-sunod ng mga salita according dito sa ating sentence structure. Kaya yung to nasa huli. The doctor is a painter too. Ang doktor ay isa ding pintor. Yung ding dyan, yan yung to. O pwedeng ring kung yun ang gusto nyong gamitin. O din. Okay? Okay, ngayon naman, magdadagdag naman tayo ng salitang tinatawag na also. Sa Tagalog ay pati o ring. Ito po ating halimbawa. Pag ganito po ang Tagalog na mensahe nyo na isasalin nyo sa English, si Jose ay isa ring doktor. Para mai-translate natin to ng tama sa English o maisalin sa English ng tama, ito po ang gagamitin nating sentence structure. So, gawin na natin. So, ang una ay pag-uusapan na pangalan ng tao, si Jose. Jose. Sumunod ay linking verb. Ang ginamit ko ay is. Kasi isang tao lang si Jose at ang pinag-uusapan natin ay pangayon. Pasensya na kung inuulit-ulit ko ha, kasi para ma-adapt ng inyong isip, okay? Para matandaan ng matandaan ng isip nyo. Okay? Kaya ganun ang ginagawa ko. So, is para sa linking verb. Sumunod ay ang isusunod daw natin ay also. Alin man sa pati o ring. Idepende nyo kung alin ang mas tama, okay? So, dito, si Jose ay isa ring. Yung ring ang mas tama sa mensahe natin, kaya ang ginamit ko ay ring. Diba? So, yun, also, ang kasunod. Sumunod, pagkatapos po ng also, yung A ang isusunod nyo, o an. Ito, A o an para sa isa. Para magkakabaliktad sila sa English. Yun ang tandaan nyo ha. Yung ring muna para sa English kapag isasalin nyo, bago pa yung isa. Kasi dito sa Tagalog natin, mas una yung isa sa ring, di ba? Pero sa English, kailangan pagbaliktarin nyo yung dalawa para tama yung pagkasunod-sunod ng mga salita. Okay po?
Alam nyo kung bakit? Ito ang ibibigay ko ang dahilan. Kasi po, ang also, ang tawag dyan ay adverb. Ito, adverb. At ang adverb po, inilalarawan niyan ang ating linking verb. Ito, itong I, sa English. Kaya kung mapapansin nyo, kapag inilalarawan ng isang salita yung isa pang salita, dapat lagi sila magkadikit. Pansin nyo? Is at saka also lagi magkadikit. Kasi inilalarawan ng also itong is. Samantalang itong A, inilalarawan niya yung doktor, kaya yung A laging nakadikit sa doktor. Ang tawag sa A ay maaaring article o determiner. Ibig sabihin ng determiner, siya ang taga-determine o para malaman natin na yung kasunod na salita ay isang noun. Okay po? So, alam nyo na kung bakit kailangan natin ibaliktad. Kasi yung also ay para sa is, samantala yung A para sa doktor. Kailangan magkadikit sila. Okay? Sa paggawa ng mensahe sa English. So, yan na. Kaya yung A dyan ay, kaya ang ginamit ko ay A, hindi an, kasi letter D. Doctor. Yung unang letra ay consonant letter ang tunog. Kaya A ang ginamit ko. Tapos ito, yung profession for second noun. Ayan, yan na, doktor. Si Jose ay isa ring doktor. Jose is also a doctor. Yan, nakagawa na po muli tayo. Tapos po, meron po akong gustong ibigay sa inyo na kailangan nyo obserbahan ang paggamit ng too at also. Kung mapapansin nyo, may pagkakapareha sila. Katulad nitong din, ding, ring, o rin. Itong rin o ring, meron din itong too, di ba? Para sa also. Itong also natin may rin at saka ring. Itong too natin meron ding ring o rin, di ba? Ganito. Para malaman nyo yung tamang pagkasunod ng mga salita, pag gagamit tayo ng alinman sa too o also, ito ang susundin nyo. Yung too nasa hulihan, samantala yung also naman pagkatapos ng linking verb. Ito yung linking verb, di ba? Tapos also. Tapos yung too, pagkatapos ng ating sentence structure. Yung katuturo ko lang sa inyo kanina. Parehas po silang adverb. Ang kanilang inilalarawan o binibigyan ng impormasyon ay patungkol sa linking verb. Ito ang inilalarawan nila. Itong is. Inilalarawan ng too yung is, yung also inilalarawan din yung is. Kasi sila ay adverb. Okay?
Bigyan ko lang po kayo ng ideya. Kasi po itong also, ibig sabihin niyan pati. Tapos yung is, ibig sabihin niyan ngayon. Pati ngayon. Yun po yung ibig niya sabihin sa Tagalog. Yung sa, kung iisipin natin, yung ideya niya. Kaya itong pati, ang kanyang inilalarawan ay itong ngayon. Kung saan ay, yung ngayon ay ginagamit natin para malaman natin yung mensahe natin na ngayon yung pinag-usapan, ginagamit natin sa is. Okay, kaya parang yung ngayon ay ito yung is. Yung also, yan yung pati. Kaya sila ay may connection sa bawat isa. Okay? Tapos, dito na tayo sa baba. Pwedeng palitan natin tong 1N. Palitan natin itong pangalan ng hindi natin pinapangalanan, kundi ituturo lang natin yung tao, katulad nitong siya. Gagamit tayo ng pronoun. Okay? Siya ay isa ring doktor. He is also a doctor. Nasa sa inyo na yon kung sino ituturo nyo, kung lalaki ba o babae. Ginamit ko ay he, lalaki ang tinuturo ko na doktor. Diba? So, kung gusto nyo maglagay ng not, pwede rin. Ganito naman ang tamang pagkasunod-sunod. Siya ay hindi rin isang doktor. Ito ang tama sa English. He is not also a doctor. Pagkatapos ng linking verb, sumunod ay not. Pagkatapos ng not, saka pa lang isusunod nyo yung also. Tapos saka pa yung a doctor. Okay? Makikitandaan yung tamang pagkasunod-sunod. Okay? Ganyan lang. At makagawa na kayo ng tamang mensahe sa English. Ngayon naman po, gumamit naman tayo ng salitang at sa Tagalog. Si Jose ay isang doktor at pintor. Yan, para natin may English yan. Yung at, para maisali natin sa English, ang gagamitin natin ay and. Okay? Jose is a doctor and a painter. May magtatanong dyan, tiyak, Sir, bakit nagkaroon ng A yung painter? Samantala dito, wala namang salitang isang o isa bago magpintor. Ito po ang dahilan. Kasi po, itong si Jose ay isang doktor at pintor, yan po ay pinaigsi para dito sa sumunod na, para sa dalawang mensahe meron tayo. Itong si Jose ay isang doktor at si Jose ay isang pintor. Kapag ito ay pinaiksi mo, magiging ganito po yan. Si Jose ay isang doktor at pintor. Okay? Na kapag itinranslate natin sa English, magkakaroon na ng A yung painter. Alam niyo kung bakit? Gawa po nitong si Jose ay isang pintor. Yung isang dito, para sa pintor, yun po yun.
Okay? Kuha nyo na. Ito pong dalawa, pag pinaiksi nyo sa English, magiging ganito. May A yung doktor kasi yung doktor natin dito may isang. May A din yung painter kasi yung pintor natin dito may isang. Okay? Tapos, pwede rin tayong gumamit ng ring. Dagdagan natin ng ring. O also, si Jose ay isang doktor at isa ring pintor. Kapag tinranslate natin sa English yan, ganito ang dapat na pagkasunod-sunod. Jose is a doctor and pagkatapos ng and, isusunod natin yung salitang also, saka pa yung a painter. Okay? Okay? Pag gagamitin natin ng also, pero pag gagamitin natin ay to, para dito sa si Jose ay isang doktor at isa ring pintor, ganito naman. Jose is a doctor and a painter too. Yung too ay nasa huli. Okay? Okay. Kung gusto nyo naman maglagay ng not para dito sa si Jose ay isang doktor at pintor, kung gusto nyo maglagay ng hindi, pwede rin po. Si Jose ay hindi isang doktor at pintor. Kapag in English natin yan, ganito naman tamang pagkasunod-sunod. Jose is not a doctor and a painter. Okay, ilalagay nyo lang yung not pagkatapos ng linking verb. Tapos yun na, a doctor and a painter ang sumunod. Okay po? Okay po. Sa susunod po, meron na namang ibang sentence structures kayong matututunan. Kaya sana po subaybayan nyo. And sana may natutunan po kayo sa ating leksyon ngayon. Maraming maraming salamat po. Sana i-practice nyo para talagang mapabilis kayong matutong mag-English. Maraming maraming salamat po sa nag-subscribe dyan, nag-like, nag-share at nag-comment ng ating channel. Salamat po sa tiwala and good day po muli sa inyong lahat.